Pagdesisyonan namin magkaklase na magbanding kami after ten years.
Sarap naman yan.
Ay!
<laughs> Nahulog.
Nakapunto.
Sayang.
Ano?
Wala pang thirty minutes.
Hindi, may ano siguro. Sabi ko na malalaglag yung hotdog kanina pa
Sarap naman yan.
Inabot na kami ng gabi at flashlight yung ginawa naming ilaw kasi hindi kami abot ng mga ilaw sa mga resort. Kaya ayan, yung ilaw, yung cellphone yung naging ilaw namin. Kaya <laughs> hindi naman makita yung ibang tao. <laughs> Pero yung iba dyan, yung ibang kaklase namin nakasama at pumunta sila. Kunti lang kami, mga iilan, pero masaya kami kasi nagkita-kita kami at marami kaming napagkwentuhan. Kahit konti kami, masaya naman. Hindi ko lang talaga ini-expect na parang bumalik kami sa pagka-high school nun. Kahit isang gabi lang at isang araw lang, para pa rin kami magkaklase kung magkulitan. Ang dami naming napagkwentuhan. Fast forward, nung kinagabihan, di na ako nakapag-video yung mga kulitan namin. Kakagising lang namin dyan, pagtapos mag-ayos ay may pupuntahan kami. Yung mga dating kaklase ng kaklase namin. <laughs> Di namin masyadong kilala, pero pinuntahan pa rin namin at pinuntahan namin yung dating bahay ng kaklase namin. Naalala ko pa nun, mga fifteen minutes or thirty minutes kami naglalakad para lang makapasok sa school. Pasok ko na nga ako nun eh, pero kahit ganun, tiniis ko pa rin hanggang fourth year. Kaya ayun, nakagraduate naman kahit papano. <laughs>
Dito na po kami sa hacienda ni <laughs> Rosmar. <laughs> Hinabol ako. Hinabol daw siya. Ang tapang naman ito.
Nakababa na nga kami dyan at nag-video ako at may pinag-uusapan sila. Naisip nga namin sumakay ng tricycle pababa pero mas napagtripan namin na maglakad pababa. Fourth court nga pala yan. Kumbaga parang tuktok na ng bundok. Meron kasi dyan first court, second court, third court, at fourth court. Kaya ito, naglalakad na kami niyan pababa. Ay naku, sigurado nakakapagod talaga yan. At sobrang init pa niyan. Mga alauna yata yan eh. Yung mga dating nakikita namin, ang gaganda na ng bahay nila. Dati mga bakanteng lupa lang sila. Nadaanan nga namin yung parang Sapa, pero parang sarap maligo dyan. De, joke lang, ikaw naman. Madumi yan eh. Nasa third court na pala kami niyan. Kumbaga, meron pa kaming dadaanan na second court at first court. Meron din palang bahay dyan yung kaklase namin.
Ito po yung tour guide namin. Sundan lang daw po namin siya, tas maliligaw na kami. <laughs> Sunod lang daw po kami sa kanya at wag daw po kami tumingin sa dadaanan. <laughs>
Nakarating na rin nga pala kami dyan at nadaanan namin yung school namin at nagpicture-picture pa kami. Hindi nga lang kami nakapasok sa loob. Pagbaba namin, nagutom nga pala kami dahil sa pagod. Kaya pumunta muna kami sa Jollibee para kumain at ito yung mga naging order namin. Mix and match lang nga pala yan sa Jollibee. Pero wala naman sa presyo yan, basta masaya kayo magkakasamang kumain. Pagtapos namin kumain, umuwi na pala kami at may nadaanan kaming pizza kanina. Kaya bumili muna sila para pang merienda namin mamaya. Muntikan pa nga pala kami hindi makapasok ng bahay kasi nakalaki yung loob ng gate. Pagka-uwi nga pala namin sa bahay ng kaklase namin, nakatulog kami. At pagkagising namin, minerienda kaagad namin yung pizza na binili nila. Dalawa nga yan. Hawaiian at saka cheese, pero parang magkapareho lang. Pero okay lang yun kasi masarap naman. At muntikan namin maubos kaso ang dami. <laughs>
Gala again!
Naglalakad nga kami dyan para puntahan yung bahay ng isa naming kaklase kasi nagyaya siyang pumunta sa kanila. Nagbibideo nga pala ako dyan tapos biglang nagpakit yung kaibigan ko. Akala niya siguro picture. <laughs> Pumunta nga kami niyan sa isang bahay ng kaklase namin para kamustahin sila. Pagkatapos ng konting kwentuhan at picture-picture, umuwi na kami. Yun lang. Salamat sa panonood.